Ng itlog ang larawan ng ilang senador dahil sa galit ng ilang rallyista sa mga anomalya sa flood control projects. Balita mula sa Senado, hatid ni Radyo Patrol, Gabriel Gonzalez, Gabgon.
Rica at Jeff, sumugod sa Senado ang ilang miyembro ng grupong Bunyog para ipakita ang matinding pagkadismaya sa anilay nangyayaring nakawan sa flood control project. Binato nila ng itlog ang tarpaulin na may mukha nina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva at tinawag pang bulaang propeta ang senador. Ayon sa grupo, ayaw nilang matulad sa Nepal at Indonesia, Pinas, kung saan tinutupa ang ilang malaan. Pero kung hindi nila mapananagot ang mga tiwali, hindi umano masisisi ang taong bayan.
Ikaw, Jinggoy! Dinalaw pa kita sa grabe sa kulungan dahil sa kasong plunder. Ikaw, Villanueva! Naghahasik kayo ng kabanalan, pero numero uno ka pala!
Ayaw natin ng karahasan. Pero sino ang nagtutulak ng karahasan para ang mga tao magalit? Gusto natin ng isang payapang lipunan, makatarungan.
Tama!
Pero makatarungan ba yung nangyayari ngayon?
Lalahok din ang grupo sa serye ng mga kilos protesta kontra kurapsyon sa Setyembre 13 at 21. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado.